Yan mga kapamilya, samahan niyo ako. Papakita ko sa inyo ulit yung aming tanim na sitaw at saka okra. Yan. Yan. Oh. Yan po yung aming tanim na sitaw at saka okra. Oh. Ano na siya po, matataas na po siya. Yan. Tingnan nyo. Oh, yan okra oh. Diba? Malalaki na po siya. Malalaki na. Kumakapit na talaga siya sa ano, sa ginawa namin paggapangan. Yan. Yan oh. Oh. Oh, di ba? Diba gumagapang na siya oh. Tsaka ito naman yung okra. Ayan oh, mataba. Ayan. <clears throat> Mga kapamilya, pa-share na lang po ng aking video. Marami pong salamat mga kapamilya. Bye-bye!